Dito na tayo dumaan, no? Dito na. Tara. Yun, oh. <laughs> So yun guys, sa wakas, ayun oh, ang araw na ngayon. Kaya pag motor tayo, boy. Yan, Z D Zaden, Zaden, ah? Zaden turn yan, oh, shoutout. <laughs> Di ko mabanggit, ah. So what is up guys, TIMotovlog here nga pala. Yes, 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 we are back again for another video guys. Sheesh. <laughs> Yes, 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 we are back. So <laughs> yan, grabe, mga bagyo ngayon, dire-diretso, my God. <laughs> So kamusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala. Sheesh. So yan, <laughs> for today's video is nakalabas-labas din tayo. <laughs> Oh, sira ulo eh, no? Parang first time ko na lang ulit magmotor, boy. Yan, nakalabas ulit tayo. Then, to, magkakape tayo. Biglaan umaraw eh. <laughs> Grabe guys, sa mga binagyo yan. Sana okay na kayo ngayon lahat. Nakarecover na ba lahat? Lalo na yung mga binaha at nalubog sa baha. Yan kasi grabe yung ulan guys eh. Mas malakas pa daw kay Ondoy ito. Sabi. Yan, malakas pa kay Ondoy ito. Then, kaya ito, hindi rin tayo, kahit tayo, hindi tayo nakalabas eh. <laughs> Hey! Ah! Hindi rin tayo nakalabas. Kaya ito ngayon, medyo <laughs> umaraw na hapon. Kaya kasama natin si ano, yung utol ni Renzo na si Rick. Kakitain muna natin sa Star Fuel, boy. Bali, kakape lang naman kami ngayon eh. Kasi ngayon lang umaraw, boy. <laughs> Grabe yung araw. <laughs> Tagal hindi nagpakita. <laughs> Ito yung nakalabas-labas. <laughs> Ah, kaya. So yan, dito tayo. Teka lang, check ko lang yung gulong ko. Basta. <laughs> Bigla ang aya eh. Hindi, okay. Goods. Dito na tayo dumaan, no? Dito na. Tara. Sayang guys, si Rick. Ah, utol ni Renzo kasama natin ngayon. Yan, dinaanan natin dito dahil siyang kasama natin tumambike ngayon. Yan, umaraw na rin kasi boy eh. <laughs> Buti naman at nakalabas na rin si TIMotovlog. <laughs> Woo! Miss mo motor.
<laughs> Parang bago sa motor ko, parang parang masyado ko nalakasan. <laughs> Paano, ang tagal kasi hindi nakamotor. Siguro ten days. Up to two weeks ganun eh. Buti umaraw ngayon. Kundi wala talaga. Yun oh. <laughs> Then yan, at least may <laughs> naaya tayong kasama ngayon. Kaya hindi rin tayo tinamad lumabas ngayon. <laughs> Pero wala, kung ako lang din talaga mag-isa. <laughs> Baka negative boy. <laughs> Ah, naambon na. <laughs> Makulit ka. Tambike pa more. Nasa natin to, baka basa na. Ox lang yan, ambon-ambon lang. Kaya pa yan. Kaya pa ng powers natin yan. Kaya na, dito na tayo sa traffic boy. So yun, tapos di rin tayo naka-ride. Nung Sunday sana may ride tayo. Kaso yun nga, dahil sa panahon, yan, punta sana tayo ng slow life eh. Ewan kung sino naka, nakapunta din, na dito sa atin. Eh! Ewan ko, parang maganda dun eh. Nakita lang naman namin sa post, yung slow life sa Rosario. Mukhang maganda eh. Pangit ang panahon talaga guys, halos one week. Then nakikita ko sa post ng iba, grabe lubog yung iba. Kaya napakamura ng second na, na ano na naman ngayon, na kotse. <laughs> Kaya ingat-ingat din kayo boy. <laughs> Ako, lalo na yung mga nalubog sa baha, ako, for sale yan. Napakamurang presyo. Kaya sa mga titingin ng mga second hand, lalo kahit big bikes guys, meron at merong nalubog dyan, panigurado. Kasi may mga halos lagpas tao na yung baha eh. Eh ikaw, sasalbay mo pa ba yung motor mo o buhay mo, di ba? Kaya yan, check nyo mabuti kung pwede naman yan kung nabaha at hindi na paandar. Walang kaso dyan, pwede ma-change oil at pag-ayos din yung pagka-change oil, pagkalinis din nung ano, okay yan. Pero kung hindi boy, wala. Negative ka dyan. Mas lalong masisira yung makina, lalo na pag may putik na sa loob. Tapos pinaandar mo pa. Kaya sa mga nabaha dyan, once na nalubog na yung motor nyo, wag na wag nyo nang papaandarin. Kasi once na pinaandar nyo yan, wala. Sira makina nyo boy, baba talaga lahat. Imbis na change oil at linis lang, marami pang maapektuhan. Kasi nga, may putik na dun sa loob. Kaya kayo, double check lagi. Kaya once na nalubog na, wag nang paandarin. Dalhin nyo na agad sa mekaniko. If baha pa sa inyo, kahit sa pagtumila na yung bagyo. Yun lang, share ko lang. Baka hindi nyo pa kasi alam. Alis kahit papaano may na-share ko sa inyong knowledge. Knowledge, char! <laughs> So, yan, Dagupan naman na tayo. Ito yung bagong tulay sa Dagupan eh. Bagong gawa na rin dati yung dun sa kabila. Ngayon, ito na yung bagong daan nila. Nice na, di ba? <laughs> Nice na, di ba? <laughs> Ang plastic mo, boy! Yan, speaking of plastic yan. Dami tayong kakilalang plastic dyan. <laughs> Hindi na ako magbabanggit kung sino yung plastic na vlogger na nakakabwisit, men. <laughs> Nagkaroon lang ng konting following at views, kala mo sino na eh, no? Pero anyway, <laughs> hayaan na natin yun. Mainit lang ulo ko dun eh. <laughs> Ah, muling pagbabalik natin sa Boss Coffee. <laughs> Ayan, pogi nung nasa likod natin, mala Jericho Rosales, boy. <laughs> Ah! Yellow lane.
Yellow lane. <laughs> Bomba, sir. Ah, medyo okay na ang dagupan. Lumiwanag na rin, putya. Isang linggo akong napahinga sa motor dahil sa bagyo. Bagyong Carina, wala kaya to. Pero yan oh, tignan nyo, ganyan. Sarap nang tignan yung sikat ng araw, boy. <laughs> Kaya yan, pagka ganyan, pag motor na at magkape. <laughs> Napaka walang kwentang labas na naman. So ayan guys. Siyempre, favorite spot. <laughs> Boss Coffee, here we go again. Ah shit, here we go again. So ayan guys, sa wakas, ayan o, ang araw na ngayon. Kaya pag motor tayo, boy. Ah. So yun o, kasama natin si ano, si Z D Southern Turn, then si Rick. Yan, Z D Southern, Southern, ah? Southern Turn yan, oh, shout out. <laughs> Di ko mabanggit ah. Walang iya.
Pinaarteng biglang ligo lang yun.
<laughs> So yan guys, follow nyo yan, oh. Bago to, kalalabas lang. Oo, oh, naka-vlog ako. Yan guys, follow nyo. Naka C B four. Then, ano yung dala mo? Anong motor yan? Ha? Anong motor yan?
Street seven.
Street seven fifty. Anong ano? Brand? Harley Davidson. Wala kasi ako alam sa Harley. So yun guys, dito kami sa ano, Boss Coffee. Tatambay kami dito ngayon. So yun guys, dito kami ngayon tumambay sa ano, sa Boss Coffee. Kasama natin si Rick. Rick, no? Rick, then si Z D Southern Turn. <laughs> Yun. Follow niyo yung page niya guys, lalagay ko na lang dito. So ito yung mga bikes namin ngayon, isang ano, Harley Davidson, yung motor natin, then C B four. Kaya sa mga bago lang sa channel ko yan, medyo madalas na natin siguro makasama to si Z D Southern Turn. So yun guys, tambay lang muna kami dito sa boss ngayon. So yun lang. <laughs> So yun guys, tapos na kami tumambay dito sa Boss Coffee. Yan, bali uwi ang time.
So ayun guys, uh, tapos na kami tumambay dito. Ah, tamang kape lang, then chill chill, tapos ngayon uwi na. Wala kasing ulan ngayon, kaya nagkita-kita kami. Ah, next time na ulit. Chat-chat na lang, chat-chat na lang. Ah, so guys yan, uwi na tayo. Tapos na naman yung isang araw natin dito sa Boss Coffee. Ah. Ah. So ayan guys, uwian na. <laughs> Woo! So ayun guys, yun naman yung ganap natin ngayong araw. Ah, konting ride lang, kape, kwentuhan sa mga friends. Kasi ano na eh, tagulan na, kaya ganito na lang, bihira na tayo makapag-vlog ng madalas. So yun guys, sa mga bago sa channel ko, subscribe nyo na ako sa YouTube and Facebook. Yan, parehas lang yan, TIMotovlog. Kaya huwag nyo kakalimutan yan. So yan guys, dito ko na tatapos yung vlog ko. TIMotovlog, I'm out guys. See you next vlog. Bye bye. Sheesh!